Para maibsan ang pasakit sa mga kababayan nating nauospital, itataas na ng PhilHealth ang benefit coverage sa kanilang mga miyembro sa limampung porsyento. Ibig sabihin, kalahati ng inyong hospital bill sasagutin na ng state insurer alinsunod sa naging panawagan ng Kamara. Pero kung kailan maipatutupad yan at ano-ano ang mechanics, pag-uusapan pa. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Bilang tugon sa panawagan ni House Speaker Martin Romualdez, pumayag na ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth na palawigin pa ang hatid nilang benefit coverage sa kanilang mga miyembro mula sa kasalukuyang thirty percent at gagawin ng fifty percent. Sa pagdinig ng House Committee on Health, isa ito sa mga pangunahing natalakay kung saan humarap din mismo ang mga opisyal ng state insurer sa pangunguna ni PhilHealth President and C E O Emmanuel Ledesma Junior Ayon kay House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, sa ngayon, paplansyahin na lang ang mechanics at sistema ng magiging implementasyon ng bagong benefit package, pero umaasa ang Kamara na maipatutupad ito sa lalong madaling panahon.
Example, three hundred thousand ang bill mo, sasagutin po ng PhilHealth yung one hundred fifty thousand. I believe kasama din po dyan yung mga doctor's fees, professional fee, sasagutin po ng, ah, ng, ah, PhilHealth. Ang gagawin na lamang po ay pag-aaralan nila ang mechanics at, ah, yung, ah, timing po ng implementation. Pero pinapamadali po ni Speaker yan sa PhilHealth, ah, Board of Directors at saka sa kanilang C E O na pag-aralan kaagad ASAP kung as much as possible, kung kakayanin this year, i-implement this year.
E kasabay ng dagdag benepisyo, hindi naman kaya ito magdulot ng dagdag kontribusyon? Tugon ng House Leader, sapat naman ang pondo ng PhilHealth kaya't hindi na kailangan pa ng dagdag singil sa kanilang premium.
Aside po doon sa contributions natin, uh, nagbigay din po ang House ng, uh, budget po para sa PhilHealth for this year. So it will be sufficient enough. E tinanong ko sila sa House kanina, ang sagot nila sufficient naman daw ho to cover that.
Habang hinihintay pa ang implementasyon ng fifty percent coverage, una nang ipinagmalaki ng PhilHealth sa pagdinig ng Kamara na epektibo ngayong February fourteen, tumaas na rin talaga sa thirty percent ang hatid nilang coverage sa kanilang mga miyembrong mauospital para sa mga piling sakit at sitwasyon. Ikinalugod ito ng mga kongresista tulad ni Agri Party List Representative Wilbert Lee na matagal nang nakabantay sa mga benepisyong hatid ng state insurer. Paalala naman ni Lee sa publiko, bantayang maigi ang halagang ibinabawas sa mga hospital bill na sagot ng PhilHealth para matiyak na angkop na benefit coverage ang inyong natatanggap.
Dapat po hingiin ninyo yung breakdown nung pong mga binawas, no? Kasi nala, sinabi ko na nga kanina, may mga nalaman tayo na may mga hospital na Dahil daw sa tagal magbayad ng PhilHealth dati, eh, binabawasan yung mga pwedeng i-deduct, no? So, ang paalala ko lang, bago po kayo pumayag kung magkano ang ibabawas dyan, tingnan po ninyo isa-isa kung ano po yung mga yan.
Bago ang talakayan ukol sa benefit coverage, iniulat ng PhilHealth na nabayaran na rin nila ang nasa fifty billion pesos na halaga ng unsettled claims sa mga ospital at doktor na dating inirereklamo sa kanilang ahensya. Pagtitiyak ng state insurer sa abot ng kanilang makakaya, patuloy nilang pagbubutihin ang kanilang serbisyo sa ngalan ng mas maginhawang buhay ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.